Pablo, kinakabahan na sa latest na nangyayari sa kanilang official I G account. It looks like eighteen has finally redirected their energy, especially sa goal ngayon na gawing milyon na ang official I G account ng S B nineteen. Nananawagan na nga ang eighteen sa iba pang mga fans na walang I G account na gumawa na at i-follow ang S B nineteen I G official account. At heto na nga, a day ago may nine hundred eighty-two thousand followers na ang S B nineteen at ngayong May twenty-eight ay may nine hundred ninety-six thousand na, and so four thousand to go at may one million followers na ang S B nineteen. At dahil nga dito ay napatweet agad si Pinuno at sinabing, ang bilis dumami ng followers sa I G. Oy, siguraduhan nyo lang walang gumagawa ng dummy account. It looks like may kinakabahan na dahil sa pangakong ibinigay kapag aabot na ng one million ang followers nila sa I G account. And to remind everyone, narito ang pangako noon ni Pablo.
Diyan, siyempre, may eight pack na ako.
May eight pack ka na.
Oo, oh, eight pack na.
Eight pack.
Meron ka lang to ah. Tungaw. Tindihan nyo. Follow all social media platforms kasi tumataas na yung Instagram natin.
Oo.
Oh, pag umabot ng one M, oh, yari talaga Pablo.
Ng one million, one million, di ba? Di ba parang ano yan, maghuhubad ka ba doon?
Uh, hindi naman.
Ano sabi mo doon?
Kailangan daw magkaroon na ng abs si Pablo.
Alam mo ba't dumada?
Kailangan daw magkaroon na ng abs si Pablo.
Alam mo ba't dumada?